Kasi gusto nila amendahan yung Constitution. Nung sumabog yon, nagkanda leche-leche, nagiging, naging skandalo dahil ginamitan nila ng pera pambayad ang mga tao para pumirma, lumipat sila sa uh, impeachment. Um, tapos sumabog yon kasi binayaran naman nila ang mga congressman para pumirma ng uh, impeachment. Ang susunod ay meron na namang nag, na, meron na namang members ng uh, Congress ngayon, both houses, uh, House of Representatives and sa Senate, na nagsasabi na kailangan naman amendahan ang Constitution. Lahat yan ginagawa nila para tanggalin ako sa twenty twenty-eight, sa posibleng kandidato sa twenty twenty-eight presidential uh, elections. So, hindi na kami magtataka kung merong magpa-file twenty twenty-six, twenty twenty-seven, twenty twenty-eight ng impeachment. Ang mahalaga is nakahanda yung mga abogado para sagutin uh, yung mga ano nila, mga allegations nila. Na hanggang ngayon, by the way, ah, walang attachments ng evidence, ng pieces of evidence at all. Hiningi namin ang mga sinubmit ng House of Representatives na ebidensya doon, na sumusuporta doon sa articles of impeachment nila. Wala. Hiningi namin ang attachment sa ebidensya nila, sa complaint nila, sa ombudsman. Wala. Ang ginagawa lang nila ngayon, dahil hindi makaarangkada yung kanilang gusto na tanggalin ako for uh, as a candidate for twenty twenty-eight, ay doon na lang sila sa, sa second na benefit kung ano yung ginagawa nila. Nagsis, nagsisira na lang sila ng pangalan.